Ang lalaki.
Morning po. Good morning po.
Gusto niyo po? Ay, bigas.
Hi. Kain po tayo, banana Q. Nakakatuwa, inspiring, kasi syempre parang nagbalik ako doon sa aking pinanggalingan. Tapos nakakatuwa din marinig yung mga stories, kwento ng mga tao. At the same time, <laughs> nag-updated sa ano ba, how much is the prices ng mga bilihin. Kano ng kilo nito?
Gulay-gulay.
80 na lang po sa inyo.
80. Ito.
80 na lang.
80 din. Actually, nagtatanong lang ako eh. <laughs> Sabi ganun eh. Ito.
140 po.
Per kilo.
Bawang.
Si Pia bibili para kay tita.
Ito po yung ano, tinatawag natin na area na Isdang Tapat, Governor. Galing po yan dun sa Castañas, diretso po dito.
Piyesta kayo sa Castañas, fiesta.
Walang dinaanan kahapon, kaya walang dinaanan na komisyon.
So, ito nahuli sa atin.
Castañas po, Tayabas Bay. Sa tapat lang po, yan.
Ano nga pong tawag dito?
Torsilyo po po.
Torsilyo. Ito ay gulyasan.
Gulyasan.
Ang lalaki.
Morning po. Good morning po. Hi!
Ayan, bago tayo pupunta sa gitna.
Morning! Kumusta po kayo?
Yan, dito po may mga sabon-sabon po kami.
Hi!
Ayan, may sunrock po
Talaga, local.
Mga panlinis.
kami. Mga lokal po yan na ano, produkto ng Quezon.
Really?
<laughs> Hindi po.
Ay,
Vlog lang po.
Ah, vlogger ka ba?
Vlogger kayo. Yes, ma'am.
oo.
Ube ba to?
Mga taga-Mamala din po kayo.
Ube ba to, nanay?
Oh.
Kamote po yan.
Ah, sorry.
Kamote ano, violet.
Kamote po yan. Na kulay ube.
Kamote, pero kulay ube.
Ang balat.
Ang balat.
Ang balat lang.
Ay. Ah, okay.
Ah, okay.
Bumili tayo nito.
Dito tayo makakatikim ng anong iyong mga tinda, ma'am.
Morning. Morning po.
Pagka nagutom habang namamalengke, pwedeng kumain, pwedeng iuwing pasalubong.
Oo nga. Yeah. Yeah, I agree. I agree. Gusto ko po sa saging malambot. Yon, gusto ko to.
Init sa habhab. Pwedeng, ayan, native.